Hello mga Fafa, what's up? Kaconvoy King FafaBench is back. Ayan, meron tayong mahalagang i-content ngayon. Kasi itong topic natin, eh, maraming nagtatanong. Although, sinasagot ko naman sila isa-isa sa mga comments, eh, medyo dumarami kasi. Kaya gagawaan na po natin ngayon yan ng content para na rin po sa uh, kaalaman na rin po ng lahat, no? Uh, lalo sa mga bago, sa mga baguhan ng mga ng mga Filipino truck drivers na nandito. At saka mga Fafa, no? Uh, ganito. Uh, yung nalalaman natin kasi wala pa tayong nakikita ng mga ibang lahi kasi tayo dito marami na tayong mga Asian truck drivers na nandito. Meron na tayong mga India, may Nepal, meron na tayong Sri Lanka, um, meron ng galing ng Kazakhstan, yung mga stan-stan, basta yung mga stan-stan na yan na countries. Nandito na rin po sila sa Europe. Mm-mm. Nagda-drive na rin po sila ng mga truck. So, uh, mga Fafa, kung, kung maaari sana, uh, itong, itong mga nalalaman natin tungkol sa mga rules, eh, kung meron kayong mga kasama na ibang lahi dyan, kung close kayo o kahit hindi man kayo close, basta magkakasama kayo sa isang company at nagkakakwentuhan kayo, siguro pwede, na, pwede rin siguro natin i-share sa kanila kung ano yung mga nalalaman nating rules, i-share din natin sa kanila kasi wala pa tayong nakikita. Ako wala pa akong nakikita na, na ibang lahi na kagaya nila na nagba-vlog or nagsishare ng mga kaalaman na kagaya ng mga Filipino truck drivers na nandito sa Europe, na dumarami na po tayo. Dumarami na po tayong mga Filipino drivers na nandito sa Europe na nagsishare po ng kaalaman para sa mga, lalo sa mga bagong parating. Kaya sana po yung mga <clears throat> excuse, sana po yung mga nakaka nakakaalam na ng mga rules, eh pwede po nating i-share sa kanila. Hmm, kasi wala pa wala pa silang mga kalahi na nagba-vlog ng ganito, yung mga nag-share, mga nagpo-post ng mga video. Wala pa akong nakikita. Kaya kung maaari sana, kasi dumarami, dumarami na tayong mga Asian drivers na, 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 na andito. Kaya kung maaari sana, i-share din natin sa kanila. Mm-mm. Para share your blessings naman. <laughs> Ika nga. So ayun, bago natin umpisahan yung mga katanungan, eh, ang content na yon, eh, tungkol doon sa, kasi ang dami nagtatanong eh, FafaBench! <laughs> Mga ganun yung tirada eh.
Ah, anong violation ang matatawag sakaling magbunot ng tako? Hmm. Yun po yung mga mas maraming nagtatanong sa akin tungkol dyan. So gagawan po natin yan ng, ng content. Pero syempre, hindi mawawala. Special to. <laughs> Special to si Fafa. Mm-hmm. Special shout out tayo. Special shout out kay Fafa Neil de la Pere. Ayan, <laughs> shout out sa iyo Fafa Neil de la Pere. Ang kanya pong YouTube channel ay Europe Yans. Europe Yans Truckers. Ayan. Shout out sa iyo Fafa Neil de la Pere. Ayan, special shout out yan ha. <laughs> So let's go. Dumako na po tayo doon sa ating content. FafaBench, ah, gaano ba kalaki ang violation kapag nagbubunot ng tako? Ayan. Mga Papa, ah, hindi po violation or hindi bawal ang magbunot ng tako. Kasi marami pong, marami po kasing sa mga kasama natin na akala nila eh pag nagbunot po tayo, pag nagbunot po tayo ng tako, eh violation na po 'yon. Bawal na po 'yon. Hindi po bawal 'yan at hindi po 'yan violation. Unless kung ikaw eh sobra-sobra na sa oras, tapos eh binunot mo, tapos sinalpak mo ulit para magtrabaho. Yun po ang bawal. Hmm. Hindi po bawal bunutin ang tako natin. Mm-mm. Hindi po yan siya violation. Mm-mm. Ang violation lang po dyan, kung bubunutin mo ang tako mo galing doon sa taco machine, tapos magdadrive ka. <laughs> Yun po ang violation doon. Wag na wag na wag po natin yang gagawin. Na bubunutin yung tako. Halimbawa, tayo ay mauubusan na ng oras sa pagdadrive. Uh, thirty minutes, twenty minutes, maubos na yung oras natin. Tapos naisip natin, bunutin ko na lang kaya ang tako ko para wala akong violation. Tapos i-drive ko na lang. Yan. Yan ang violation. Wag na wag na wag na wag po natin gagawin yan kung ayaw po ninyong ma-deport. Kung ayaw po ninyong ma-deport or ayaw ninyong mapauwi kung saang bansa kayo galing, <laughs> kung galing tayo ng Pinas. Kung ayaw nyo umuwi ng Pinas, kung mahal nyo ang trabaho nyo, wag na wag nyo pong gawin yan. Ang bunutin ang tako, tapos magdadrive. Hmm. Kasi meron po tayong mga kasamahan, hindi lang po talaga sila natitiyempuhan na binunot yung tako. Ang sabi ay utos daw ng dispatcher.
Hindi po maganda yon. Bunutin daw ang tako, tapos mag-drive ng more than one hours, one hour o, o more than one hour, one hour o, o kahit siguro twenty minutes pa yan, thirty minutes, bawal po talaga yan. Bawal po talaga yan. Kung ayaw nyong matsimpuhan or ayaw nyong mapadeport, wag na wag nyo pong gawin yan. Dahil pag kayo po ay natsimpuhan ng pulis, na, nasundan kayo ng pulis, na nagda-drive kayo ng walang tako, ang violation po niyan, kung ano yung suot mo, kung ano yung dala mo, yun lang para makauwi ka ng Pinas. Mm. Hindi po ako nananakot dahil yan po ay violation, ay yan po ay rules. At meron na pong nasampulan yan, mga Fafa. Pilipino mismo, two thousand eighteen. May nasampulan na niyan. Mm, sa Netherlands. Sa Netherlands siya nahuli na nag-drive siya ng walang tako. On the spot, kinabukasan, kung ano yung dala niyang damit, kung ano yung suot niyang damit, kung ano yung dala niyang mga gamit, yun lang ang inuwi niya sa Pilipinas. Mm. Totoo po yun. Mm. Totoo yun. Hindi yun, hindi yun pananakot, hindi yun biro. Totoo po yun. Kaya wag na wag niyong bubunutin ang tako ninyo. Kung kayo ay may ubusan na ng oras, wag na wag ninyong bubunutin ang tako ninyo tapos magdadrive kayo. Wag na wag po natin gagawin yan. Mm. Bawal na bawal po yan. Ngayon, kung halimbawa naman eh, eh bubunutin mo yung tako mo, tapos eh para lang yung truck mo eh gagamitin ng iba, pwede po yon. Pwede din yon. Mm-hmm. Yung ibang driver ang gagamit, natural, tako din niya ang kanyang gagamitin. Pwede yon. Pero lagi po nating tatandaan, every time na tayo ay magbubunot ng tako, every time na tayo ay magsasalpak ng tako, lagi po tayong magpi-print out. Mag-print out po tayo dahil doon po nakikita lahat ng details, lahat ng trabaho, activities mo maghapon, kung anong oras ka nagbunot ng tako, kung anong oras mo sinalpak yung tako, doon po lahat nakikita yan. Mm-mm. Kaya every time na magbubunot tayo ng tako or magsasalpak tayo ng tako, lagi po tayong mag- magpi-print out. Mm. Hindi po violation ang magbunot ng tako. Ulitin ko ano, sa lahat po ng mga nagtatanong, hindi po violation ang magbunot ng tako. Kahit nga po halimbawa, um, bunutin mo yung tako mo. Bubunutin mo yung tako mo, tapos eh yung yung isang truck eh isang yung isang truck na kasama mo eh kinapos na siya ng oras, tapos nandun yung pangarga niya na kailangang mairating doon sa company. Pwede mong bunutin yung tako mo, tapos isalpak doon sa doon sa sa truck niya at i-drive mo siya, pwede rin po 'yon. Hangga't mayroon kang oras. Hangga't mayroon kang oras, pwede mong bunutin ang tako mo.
Walang violation yan. Hanggat meron kang oras, hanggat, hanggat hindi pa natatapos ang oras mo, pwede mong bunutin o, o isalpak sa ibang truck. Halimbawa, nasira yung truck mo. Ayan, halimbawa, nasira ang truck mo. Tapos, uh, gagamit ka ng ibang truck. Bunutin mo yung taco mo, isalpak mo sa ibang truck para makapag-drive ka ulit, magtuloy-tuloy ang trabaho mo. Pwede din po yon. Pero wag na wag kakalimutan, bago mo bunutin, mag-print out ka muna. At pagkasalpak mo naman doon sa ibang truck, mag-print out ka muna bago ka bumiyahe. Pwede po yon. Hindi po yun siya violation. Hindi po may interrupt. Hindi may interrupt ang oras mo. Dahil ang oras mo ay ibabase lang yan doon sa anong oras ka nag-umpisa at hanggang anong oras ka natapos. Kahit po dalawang truck or tatlong truck ang gagamitin mo sa buong maghapon, wala pong violation yan. Wala po siyang violation. Kahit dalawa o tatlong truck ang gagamitin mo, pagsasalpakan mo ng taco mo, hindi po siya violation hanggat ikaw ay may oras. <clears throat> Excuse. Tandaan mo lang po kung anong oras ka nag-umpisa. For example, doon sa unang truck mo, doon mo doon, doon ka nag-begin country, doon ka nag-umpisa. Yun po yung bilang. Tapos kung natapos ka naman ng trabaho mo doon sa huling truck na ginamit mo, doon din po yung bilang. Hanggang doon lang po siya. Pero wala pong violation yun na magpapapalit-palit ka ng truck. Walang violation po sa taco yan hanggat meron kang oras. Mm-mm. Wala pong violation yun. Ganun lang po yun, Papa, yung mga yung yung rules na tungkol doon sa sa taco na marami nagtatanong sa akin. Tapos ngayon mga Papa, kung halimbawang ubos na rin naman ang oras mo at merong gagamit ng truck mo, bubunutin mo din yung taco mo kasi merong ibang gagamit ng truck mo. Pwede mo rin, pwede mo ring bunutin ang taco mo dyan. Wala pong violation yan. Pero bago mo nga bunutin, inuulit ko, mag-print out ka muna. Tapos, halimbawa, binunot mo na yung taco mo. Tapos, eh, ginamit ng ibang driver yung truck mo. Tapos, siguro mga two hours lang, three hours, binalik na kagad yung truck sa'yo. Yung taco mo, hayaan mo lang na naandyan sa'yo. Wag mo, wag na wag mo muna siyang ibabalik. Wag na wag mo muna siyang ibabalik dahil once na ibinalik mo yan, every time na magsasalpak ka ng taco, lagi nanghihingi yan ng manual entry. Kaya wag na wag natin munang isalpak yung taco mo. Hintayin natin kung hanggang ilang oras, hanggang ilang oras kang magre-rest. For example, ang rest mo ay nine hours lang o kaya eleven hours or mahigit pa. Kung kailan ka mag-umpisang mag-drive or kung kailan ka mag-umpisang mag-shift, yung shift mo, yung activities mo na maghapon, kung kailan ka mag-umpisa, doon mo pa lang siya ulit isasalpak.
Wag mo siyang ga-, wag mong gagawin na bubunutin mo siya kaagad. Halimbawa lang, nag-in-country ka na, wala na, wala ka ng oras, gag-, bubunutin mo yung tacho mo, tapos gagamitin ng ibang driver yung truck mo, tapos pagbalik eh, mga three hours lang, four hours, bumalik na siya. Wag mo muna siyang isasalpak. Wag mo muna siyang isasalpak. Hayaan mo lang na naandyan sa tabi mo yung tacho mo. Isalpak mo lang siya kinabukasan after ng nine hours or eleven hours mo kung kaila, pero hindi agad-agad na, or hindi porket eh, na, after eleven hours or after nine hours isasalpak mo na kaagad. Hayaan mo lang na naandon kung kailan ka mag-uumpisang magtrabaho, doon mo pa lang siya isasalpak. At pagkasalpak mo, mag-print out ka ulit. Mm. Importante po kasi ang print out. Alam niyo kung bakit. Yan po kasi ang hinahanap ng mga pulis. Magtatanong ang mga pulis bakit, ah, bakit yung ta-, bakit, ah, may gumamit na ibang driver, ibang driver sa truck mo, may print out ka ba? Hahanapan ka ng pulis niyan. Although wala po talaga siyang violation, wala talagang violation niyan, pero ha-, may darating at darating yung pagkakataon na hahanapin at hahanapin pa rin niya ng pulis once na nakontrol ka. Mm. So wala pong violation yun mga papa. Wala siyang violation ang paghuhugot ng tacho. Tapos eh, halimbawa naman, ah, nakapag-rest ka na, resting time mo na, tapos eh, for emergency, for emergency reason, may gagamit ng truck mo. Halimbawa, nakapag-rest ka na, nakapagpahinga ka na ng mga tatlong oras or kaya apat na oras. For emergency reason, merong gagamit ng truck mo. Mm-mm. Allowed bang bunutin ang tacho o hindi? Allowed pong bunutin ang tacho. Hindi pa rin po violation yan. Hanggat hindi mo ini-interrupt ang rest mo, hindi po siya violation. Hmm. Ang gagawin niyo po dyan, halimbawa, ang kasama niyo, pre, kailangan ko yung truck mo kasi ang truck ko nasira. Ah, gagamitin ko muna. Yan. Tapos hindi mo alam ang rules, sabihin mo, hindi pwede pre, kasi ang tacho ko may interrupt. Hindi po yan may interrupt. Ang gagawin nyo lang po dyan, mag-print out kayo. Pagka-print out nyo, tsaka nyo i-eject. Wala po kayong gagawin kundi i-eject nyo lang. Mm, i-eject nyo lang po yung tacho ninyo. Pagka-eject po ng tacho ninyo, kasama na po yung print out, pwede nyo na pong ibigay yung truck ninyo doon sa kasama nyo para mag-drive, para magamit. Tapos ngayon, uh, nandun naman sa print out mo kung ano oras ka nag-in-country. Pag binalik na kaagad yung truck mo, after, after two hours, three hours, binalik na yung truck mo, huwag mo muna siyang isasalpak. Bilangin mo kung ilang oras ka, ilang oras ka nang nakarest. Halimbawa, nag-rest ka nung, nung gabi na yun ng alas sais ng hapon.
Mm, tapos alas nuwebe ng gabi, ginamit yung tacho mo. Ay, ginamit yung truck mo. Alas nuwebe ng gabi, ginamit yung truck mo. Yung alas nuwebe ng gabi na yon, binunot mo yung tacho mo. So, isasalpak mo ulit ang tacho mo kinabukasan pagkatapos ng resting time mo. O kaya naman, kinabukasan kung anong oras ka na mag-umpisa ng trabaho. Pero kailangan naka-rest mode. Naka-rest mode yung tacho mo. Huwag mo siya munang ilalagay sa other works. Dahil once na ilagay mo siya sa other works, may interrupt na yung rest mo. Kaya kailangan bago mo isalpak yung tacho mo, dapat naka-rest mode. Mm-mm. Dahil pag naka-other works yan, wala na. Sira na yung pahinga mo. Mm. Kailangan naka-permis siyang rest mode bago ka mag-begin country. Dapat naka-permis siyang rest mode para yung, para yung rest mo continuous. Magko-continue siya para hindi ma-interrupt. So, yun na lang muna mga Papa ang ating mai-share ngayon. Ano, hayaan nyo sa susunod marami pa tayong pwedeng mai-share, lalong-lalo na sa mga bago nating mga drivers na nandito sa Europe. Kahit papaano makakadagdag kaalaman para sa kanila at meron silang nalalaman at hindi na rin po sila mahirapan habang sila ay habang kayo po ay nasa biyahe. So God bless mga Papa and ingat ano, ingat lagi sa biyahe. Bye bye, Mama Chup Chup. God bless.